Hi guys, good morning. This is Joseph Lim, President of JLIMPROJ 2015. Bakit kailangan mag-post ng pera, ng bahay, ng kotse ang mga networkers? Guys, actually, hindi naman po ito kailangan itanong eh. Kasi para po sa akin, hindi lang tayo nagkataon na sanay because of the culture na masama ang pera, hindi maganda ang material. Kaya parang tingin natin yung mga tao na nagpo-post yun is pangit, pero actually lahat po tayo ginagawa natin to. The only difference is parang ganito. Pag magulang ka ng anak mo nagkaroon ng medal, hindi ka ba proud na i-post? Hindi ka ba proud na ikwento din to? Pag ikaw, nursing student ka at naging pasado ka sa pagiging nurse, hindi ba nakaka-proud na lagyan mo ng RN sa unahan ng pangalan mo? Ang unang point ko guys, lahat natin ginagawa to. Minsan ibang tao nga, kakain lang, pinupost mo kung saan sila kakain kasi it's just a normal thing. Now, anong point ko guys, ang estudyante, sasabihin mo sa akin, bakit? Eh, syempre, kaya nila pinost yung medal nila kasi pinaghirapan nila yun. Guys, oo nga, ito nga ang logic eh. Nag-aaral ka para magkaroon ka ng medal kasi mataas ang grades mo. Bakit kailangan mo ng grades? Bakit kailangan mo ng medal? Para maging madali ang pag-apply mo ng trabaho. Eh, bakit kailangan mo ng trabaho? Para kumita ka ng pera. Iaanin mo ang pera. Para mabili mo yung mga gusto mo. Ano ba yung mga gusto mo? Bahay, kotse, o kita mo na. Doon din naman papunta eh. Nagkataon lang ng kaibahan na sa networking is yun talagang pinakaagad na napupuntahan. And wala pong masama na sabihin mo kung anong nangyari sa'yo. Sabihin mo kung anong totoo. Parang ganito po yan. Ang hotel po ba, ipopost ba nila yung hindi nila kwarto? Ipopost ba nila yung kwartong hindi sa kanila? Siyempre ipopost nila. Proud sila sa kwartong pinapaserve nila. Now, anong point ko? Parang restaurant, parang Jollibee. Nagpo-post din naman sila kung anong pagkain meron sila. Now, ano ang point ko, guys? Sa networking, nagkataon lang po na ang topic po dito, pinapakita din namin kung ano ang pwedeng mangyari sa'yo. And ako, I'm sure naniniwala po ako na wala pong masama sa ganon. Wala pong masamang maging materialistic as long as na hindi mo siya sasambahin. Wala pong masamang mangarap as long as na hindi ka naman nakakasagasa ng ibang tao. Kasi isa lang po ang alam ko. Kaya tayo na dito sa mundong to, mag-enjoy, mag-explore, ma-experience pa paano talaga mabuhay. Kaya para po sa akin, kung ikaw yung nanonood dito, isa ka pong OFW, isa ka man nagtatrabaho, kung nanonood ka nito at naiintindihan mo yung sinasabi ko guys, para ka po dito. Kung ikaw naman yung nanonood dito at naiinis ka mo sinasabi namin at hindi mo maintindihan, that's life. Hindi mo pwedeng pilitin ang colorblind na sabihin mo makulay ang mundo. Hindi mo pwedeng sabihin na normal lang mata na makulay nakita niya na sabihin mo, hindi makulay ang mundo. We just need to respect each other. If your decision yan, isa na lang po tanong ko. Kung nanenegativen ka sa mga pinapost namin, isa lang sure ko, yun din ang gusto mo mangyari sa'yo. Mahirap lang minsan aminin, mahirap lang minsan sabihin, pero the reality is, hindi ka magagalit kung hindi ka tinatamaan. Sabi nga nila, magagalit ka lang sa mayabang pag mayabang ka rin.
Magagalit ka lang naman sa mga taong ganyan. Pag ganyan din gusto mo. No, ano ang point? Eh, kung gusto mo rin lang naman pala magkabahay, magkakotse, bakit hindi pa natin simulan? I'm sure wala pong masama kung babaguhin mo yung paniniwala mo sa buhay. Wala pong masama kung aaminin mo rin sa sarili mo na anong pakiramdam kung ikaw naman ang nagpo-post ng sarili mong kotse. Anong pakiramdam kung ikaw naman nagpo-post ng sarili mong bahay. Basta isa lang po ang alam ko sa mundong to. Lahat tayo proud i-post kung ano ang pinaghirapan natin. Kaya para po sa akin, kung ikaw wala ka pang naipopost sa buhay mo, simulan natin. Pagtulungan natin, nandito po ang JLIMPROJ para tulungan ka po namin para sa susunod, ikaw naman ang magpo-post. Out!